Higit 10 milyong pisong halaga ng shabu ang nakumpiska ng pulisya mula sa isang babaeng sospek sa ikinasang buy-bust operation sa Talisay City, Cebu.
Ito ay isang malaking tagumpay para sa mga kapulisan sa kanilang laban kontra droga. Ito ay hindi lamang simpleng operasyon, kundi patunay ng kanilang dedikasyon at determinasyon na labanan ang ilegal na droga sa ating bansa. Yan ang ulat ni Patrolwoman Nikia Cañedo.
Sabat ng Talisay City PNP ang 10.2 milyon halaga ng hinihinalang shabu mula sa babaeng suspect sa isinagawang buy-bust operation sa Yongco Compound, Barangay Bulacao, Talisay City, Cebu. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Ephraim G. Paguyod, Chief of Police ng Talisay City Police Station, Cebu Police Provincial Office, ang babaeng suspect na si Annabel, 22 anyos at residente ng Sitio Hawod, Barangay Bulacao, Talisay City, Cebu. Batay sa ulat ng pulisya, bandang alas 12:48 na madaling araw nang ikinasa ng kapulisan ang naturang buy-bust operation na nagresulta sa pagkaaresto ng suspect at pagkasabat ng 15 pakete ng hinihinalang shabu na may timbang na 1,500 gramo at standard drug price na 10,200,000 pesos, buy-bust money, blue shoulder bag at black Oppo na cellphone. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Talisay City Police Station ang suspect at maharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Maayong buntag, I would like just to commend our operatives from Talisay City Drug Enforcement Unit for the accomplishment on the arrest of an highly valued individual and confiscation of more than 10 million worth of illegal drugs. This only indicates the persistent effort of these stations against the proliferations of illegal drugs in our city. Rest assured that the women and men of the Talisay City Police Station is in adherence with the directives of the Chief PNP to fight against the menace of illegal drugs in our area of responsibility.
Ako po si Police Colonel Percival Zorilla, ang Provincial Director ng Cebu Police Provincial Office. Para po sa kaalaman ng lahat, naging matagumpay ang operasyon ng Drug Enforcement Unit ng Talisay City Police Station laban sa ipinagbabawal na droga, kung saan po nadakip ang isang babae na may edad na 22 taon na itinuturing na isang high-value individual. Nakuha po natin sa kanya ang 1.5 kilo at nagkakahalaga ng humigit kumulang 10 milyong piso.
Ang pag-arestong ito ay binibigyan diin ang determinasyon ng pulisya na puksain at bawasan ang supply ng droga sa Talisay City upang mapangalagaan ang ating mga kabataan at ang komunidad mula sa pagiging biktima ng banta ng droga at ang mga masasamang epekto nito. Sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Ang Talisay City PNP ay patuloy sa pagpapaigting ng kanilang kampanya na labanan ang mga sindikato ng droga at anumang uri ng kriminalidad dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Mula dito sa Central Visayas, ako yung Police News Network Correspondent, Patrolwoman Nikia Cañedo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.